We have one more special someone.
Special guest.
Yeah,
Hala, ni Kuya Mccoy! Alam ko yan eh. Alam ko yung ano niya eh.
Wait lang, wait lang.
Yung gawin niya.
Wait lang. May sabihin lang ako, um, ah, kaya ako naka-blindfold ngayon kasi di ko kasi kayang kausapin ka ng nakatingin sa'yo. Um, nakapaano ako. Lahat ng sabihin ko ngayon ay gusto ko lang sabihin to kasi ano yung nararamdaman ko talaga. Mm, habang tumatagal, uh, di ko lang kung bakit, nag-iba yung tsura mo, lalo nandito tayo sa bahay ni Kuya. Habang tumatagal, lalo kang gumaganda. Habang tumatagal, nas nakikilala kita, kaya nakita ko kung paano ka humarap sa mga pagsubok. Masabi ko may pagmamalaki kita bilang kaibigan. Yung huli, kaya ako naka-blindfold, ang dahilan ay gusto ko subukan ng sarili ko na sa pamamagitan ng maramdaman ka, alam kong ikaw yun. Ah, sorry, ang corny.
Daya mo eh. May strategy ka eh.
Bakit? Oh. Ah, ayun, Elisse, pwede pa kitang maging partner sa ball.
Nakakataba, nakakaaliw, nakakakilig,
La, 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 la. Ay, no. Ano ba talaga? No. No.
Salamat. Sarili ko na sa pamamagitan ng maramdaman ka, alam kong ikaw yun. Ah, sorry, ang corny.
We have one more special someone.
Special guest.
Hala, ni Kuya Mccoy! Alam ko yan eh. Alam ko yung ano niya eh.
Wait lang, wait lang.
Yung kamay niya.
Wait lang. May sabihin lang ako, um, ah, uh, kaya ako naka-blindfold ngayon kasi di ko kasi kayang kausapin ka ng nakatingin sa'yo. Um, nakapaano ko. Lahat ng sabihin ko ngayon ay gusto ko lang sabihin to kasi ano yung nararamdaman ko talaga. Mm, habang tumatagal, uh, di ko lang kung bakit, nag-iba yung tsura mo, lalo nandito tayo sa bahay ni Kuya. Habang tumatagal, lalo kang gumaganda. Habang tumatagal, nas nakikilala kita. Kaya nakita ko kung paano ka humarap sa mga pagsubok. Masabi ko may pagmamalaki kita bilang kaibigan. Yung huli, kaya ako naka-blindfold, ang dahilan ay gusto ko subukan ng